Ibabalik niya ang articles of impeachment sa House of Representatives dahil gusto niyang tanungin ang House of Representatives. House of Representatives, ah, ito bang inyong articles of impeachment? Illegal ba to o legal? Alangan naman sabihin ng House of Representatives, pinasa namin yan, sa tingin ko illegal. Ibabalik niya daw sa House of Representatives dahil gusto niyang tanungin ang House of Representatives. House of Representatives, ibabalik namin sa inyo ang articles of impeachment dahil gusto namin malaman, sigurado ba kayo na gusto niyong ipatuloy ito? Eh pwede mo lang ka-textmate siguro ang House of Representatives, makukuha mo ng sagot eh. Ang talino talaga ng ating mga senador.
Tama!
Alam nyo, itong senador, mga sina, ang senado natin, hindi natin maasahan pagdating sa paglitis ng mga korap at mga uh, paplunder. At hindi rin natin maasahan sa kahit anong bagay. Nakasalang din sa kanila ang sahod. Mukhang hindi nila itataas ang sahod. Ang ganyang klaseng Senado na ayaw litisin ang mandarambong, ganyan din ang Senado na hindi magbibigay ng solusyon sa ating kahirapan. At tayo ngayon nahaharap sa peligro at ito'y hindi na biro. Nasa punto na tayo na hindi na ito biro. Ang buong lipunang Pilipino, ang ating mga naghaharing uri, ang lahat ng mga dinastiya, ang lahat sa kanila ay kumakampi na kay Rodrigo Duterte.
Ah!
Pag sinabi natin Dutertismo, hindi na yan tungkol kay Rodrigo. Pag sinabi natin Dutertismo, yan na yung ideolohiya ng buong nagharing uri. Ang Dutertismo ay isang politika na walang laman, walang binit, binibitbit na solusyon sa kahirapan. Simpleng pagsasamba kay Duterte ang laman yan. Pag tinanong kung ang ibig bang sabihin ng pagkampi kay Duterte, tataas bang sahod? Hindi. Kung ang ibig bang sabihin ng pagkampi kay Duterte, magiging regular ang mga manggagawa? Hindi rin.
Hindi.
Ang ibig bang sabihin, pagka kumampi ka kay Duterte, gusto mo mapalaya si Duterte sa Hague, gusto mo ba maging presidente si Sara Duterte? Ang ibig bang sabihin yan, may lupa ang mga magsasaka? Hindi rin.